20 years back pain and 3 years frozen shoulder.
Sige, okay na po. Tara po. Upo muna kayo dito, sir.
Ako, mababa. Tayo na lang.
Ay, kailangan po eh.
Ah, kailangan ba? Hirap ako sa mababa eh.
Tayo ka, bossing.
Anong case niyan?
Dito ka na.
Mabagal maglakad.
Mamanhid.
Shi, check mo nga, Shi!
Sige, sir, higa ka po.
Ya, sir.
Dito ulo, sir.
Dito ka muna, ma'am. Higa po ako po, ma'am. Hindi siya makalakad na maayos, no?
Hmm.
Sige, pagpahingin niyo muna 5 minutes.
Yeah.
Ayan, ayan. Tabinginan pala. Wala namang manhid yung mga kamay mo.
Hindi naman yung paa.
Yung pala. Relax boss. Relax lang, relax lang. Yan. Para damay-damay na.
Oo.
Okay, game. So, magandang gabi sa lahat. Tiga saan po kayo?
Santa Maria po, Pulong Buhangin.
Malayo po yun dito.
Malapit lang.
Malapit lang po.
Norzagaray.
Ah, okay. So, napano ka tayo? Ay, sir pala.
Matagal na to. 20 years na mahigit.
Yung ganyan mong lakad, 20 years na yan?
Hindi naman. Nung una, kaya pa eh.
Ilang taon na yung ganito mong lakad?
Ano, mga 5 years na. Hindi naman, mga pa ano-ano kasi.
Paunti-unti.
Unti-unti. Minsan nawawala. Kaya hindi ko na pinapansin.
Pero 20 years na siya na ganyan.
Oo. May binuhat kasi akong gulong ng truck. Kala ko lang laman, kulubad.
Ito yung mahina mo?
Oo, yung kaliwa.
Manhid. Manhid nga.
Mamanhid. Minsan pag umaga, ito, makapal eh.
Dapat check up mo na siya, sir.
Oo, napa-MRI ko na.
Ano sabi?
Oo, operahan daw.
Ano ba trabaho nyo?
Gumagawa ako ng spring.
Spring.
Spring ng motor.
Ah, okay. Okay. Ah, shock. Shock lang ng motor. Paul!
Yung mga sa front court lang.
Gumagawa ng shock, oh.
Hmm.
Kailangan niyo ng shock?
Ah,
Ha? O, kailangan niyo ng shock. Kontak eh.
Dito sa Pampalay tayo gumagawa nun, ah.
Siya.
Yan o, dyan sa bandang dyan. Yung papasok ng 7-Eleven.
Ano yung pinapaganda nyo? Pinapalambot? Ganun?
Hindi. Bale, sinusupply namin sa mga tindahan.
Sila talaga yung gumagawa. Kayo talaga yung gumagawa, sir.
Mm.
Ah, sila talaga yung gumagawa.
May shop sa bahay.
Sila yung nagsusupply.
Maliit lang, daming kalaban. Dati, ganda. Ngayon,
Mas maganda dyan pag may yung client tayo gumagawa ng motor.
Oo. Hindi. Yung sila mismo nag-a-assemble, no, boy?
oo.
So, anong napagawa mo na dyan, sir? Nung simula na ng MRI yan?
Wala, hindi ko na ano. Dinala ko sa kay Bumbo.
Hindi na.
Ay, siya na may ano. Dinala ko sa kay Hilot, Santa Maria.
Okay.
Excuse me.
Yun, natanggal niya tong ano, itong frozen ko.
Frozen shoulder. Paul, pacheck ako ng frozen shoulder, Paul, kung may sabit pa.
Itong balakang hindi.
Meron pa eh. Oo.
Pero na itataas na.
Saan ang taas dyan? Mamaya itataas natin yan. Oh! Tarantado si Paul. <laughs> Gago talaga to eh.
<laughs>
Okay, so, ilang beses na ito napahilot?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Ako yung pangalawa.
Mm.
Game. Tagal ng t-shirt, dapa. Magkano hindi sa kanya sa opera?
200, mag-prepare na ako 250.
Kulang sa card eh. <laughs> Maliit lang yung card.
250 eh, kulang yung card. Bahala ka dyan, Dok.
Ah, company po, sir, ang pinagtatrabahuan nyo?
Hindi.
Hindi, yung anak ko ang nag-aano sa amin sa card.
Yung anak ko. Nasa PNB.
Tsaka driver kasi siya, malayuan ang biyahe niya eh.
May tama talaga to sa leeg eh. Iba kutob ko dun sa kamay eh. Bitin sa pasok ng dugo. Sige. Isa na nga lang natin.
Minsan ako hanggang dito sa...
Nung pinahilot niya kasi sa akin, pumbuyan kasama yung frozen shoulder, okay na sana. Naggawa siya ng lona. Yung pagtalon-talon niya, pag ano niya sa ano, bumalik na naman ng
Hindi ko na pinapabalik-balik kasi ngayon masakit na eh.
Hindi kasi naibabaw ng todo. Kaya yan hindi gumagaling, hindi na isasauli sa loob. Hanggat hindi yan isasauli sa loob, wala yan. Kahit ilang taon yan, magpapabalik-balik talaga yan.
may araw na napakasakit daw, may araw naman okay.
Yan ang ibabaw natin ng todo. Kasi itong mga to, paluluwagin lang natin sa loob. Nagkanda ipit-ipit na rin dito yung ugat, nay, pero minimal lang. Dito talaga yung matindi, ayun oh. Sige sir, taas ng kamay. Alam mo na, taas mo na.
What up,
May preno pa eh.
Si, Marvin!
Ayaw nga na mapayat yung.
Si Drew nga, si Drew. Sige sir, baba natin itong may tama mo. May ipapaayos natin yun. Taas na kami dito sir. Sagad, sagad. Diretso. Sige, tira. Ay, dyan mo. Ano lang yan, iangat.
Tigas?
Yan, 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 yan. Masyadong ibaon. <laughs> Masyadong ibaon. Baka mamaya bumaon agad yan. Yung 20 years yan, ilang minuto lang. <laughs> Patay.
Ay, sorry, boss.
Tanungin mo, Nay. Tamo ha, asan yung manhead?
Ngayon nabawasan.
Ayan o. Panhead?
Hindi na, hindi na.
Hindi, manhead eh. Sabi mo kanina, di ba? Paul!
Merry Christmas!
Tira!
Ho, ho, ho!
Huwag mo masyadong ibaon. Baka bilisan niyo masyado yung 20 years niya.
Pag sinabi ni Anthony Kram na madali, madali talaga.
Kwento niya yun eh. Ba, iniwasan pa yung ugat oh.
Sobrang galing.
Next! Ano, kwento. Kwentong malala.
Kwento. Ay.
<laughs> Nagulat ako, 20 years, ganyan lang. <laughs> Boss Cano. Boss ata to eh.
Saan ko lalagay ito?
Kaya hindi lumala eh. Kasi kung siya talaga yung bumaba na talaga na mabibigat, lalala to. Bin! Puro pababa. Wala na, tanggal na yung lamig. Ayun oh. Andun na sa talampakan. Wala to. Ang bait mo sir, namimigay ka ng pera.
Saan ko lalagay ito? Dali, oh.
Dito na lang mami sa gilid, mami. Wala man lang to. Oh! Patopatopik nga kayong dalawa. Tingnan natin kung sino yung susunod na titira. Isang bagsak lang ah.
Bobo!
Ha?
Ina mo, ikaw.
Ay,
Ah.
Oh, bobo ka.
Puro pababa.
akala ko manalo.
Tatay, wala man lang katril-tril pa eh, oh.
Panalo.
Tanga.
Yan.
May kape sa likuran mo ah.
Bye.
Sa inyo po yung ano,
Kape.
Sabi ba topic lang eh.
pick up sa taas.
Hindi naman ba?
Yung naka-balandra dito sa magbakanting lote. Yung itim. Innova.
Ay, sa inyo pala. Na, ano to?
May Grandia GL dun eh. Grandia GL.
Wala yan. Eh,
Wala, wala, wala na. Ayan, ayan yung pinanggalingan eh.
Dito eh, sa mag-asawa dyan.
Kwento niya. Sinasabi niya o-opera.
Sa namanid mo, tay?
Wala na.
Sa talampakan mo.
Dito sa talampakan, oh, nasa dulo ng daliri.
Oo. Galing ha, alam ah.
Ano po?
Si Anthony Kram nga, tay.
Pati po yung manhid, kaya pong i-detect ng daliri ko tayo. Ay, no kamay ko.
Galing ah. Hindi, sa dulo na nga lang eh.
Opo. Try nyo na. Tatay, kwento to eh.
Ano eh, baon?
Isa pa, pabaon.
Baon na lang.
Oo.
Dito sa may puwet mo wala na.
Tungkol siya yung cellphone sabi
Ayan po. Natin, ano. Ay, manhid.
Diyan.
Hindi nararamdaman na.
Ano lang yan, ay? Natakot lang kayo kasi pilay yan eh.
Pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Pilay, tas...
Pag ganun.
Kasi sa gabi, pag masakit na masakit, tinutukuran ko yan eh.
Pag ganun.
Yung tuhod ko.
Gagi ang pangit, parang dinosaur.
Yung sa pinakapuwet niya.
Pag ganun, oh.
Check natin, ay. Paul! Din!
Ano yan?
Dito sa may
Sir, masakit sir.
Hindi na.
Stoy.
Pantay.
Gagaman niyo.
Pantay.
Oo.
Oh, di ba, Nay? Wala nga lang yan, ay kwento lang. Kwento niya yung 20 years eh.
Nawawala agad.
Hayaan na natin.
Oo nga, pero biro nga.
<laughs> Hindi, joke lang tayo. Napatawa lang kita. Wala mas mahirap na pilay, may challenge.
<laughs> Wala na.
Ah. Isasama ko na tong balikat mo, ha.
Oo.
Hanap kayo ng gagawin, madali nga eh. Ang kulit nyo ah.
Teka lang. Tay, malakas yung pain tolerance ni tatay.
Malakas naman.
Sir, ano ka nga? Upo ka nga muna saglit. Ayusin ko lang yung frozen shoulder mo. Wala, hindi ka naman nabugbog sa likod eh. Sir, harap ka doon. Sir, taas mo nga sabay. Ano?
May
Mm.
Sabi mo na ayos yan.
Hindi, dati ganito lang.
Gusto mo makita yung ayos? O, tingnan mo ah. Matagal na rin itong frozen shoulder mo.
3 years na rin mahigit.
Seryoso nga?
Oo nga.
Relax lang. Ako lang.
Don't you worry, come see me, baby.
Bagsak lang tayo. Nakalaban ka.
Don't you need you now.
Relax. Hinga na malalim. Tapusin na natin to para pagbalik. O, relax lang. Bagsak lang yung kamay. Sige, bossing. Higa. Kasi para pag nakalakad ka nga, di ka naman makakapwersa sa kamay.
Higa.
Pwede naman natin pagsabay-sabay eh.
Baba.
Baba, baba ka, sir.
Baba ka, sir. Di ba, Nay?
Baba ka, boss.
No? Diyan na yan.
Pero wala nang masakit.
Medyo mas masakit to kaysa sa likod, ha?
Mm.
Ako lang, ako lang.
Tuhod, boy.
Okay. Tuloy hindi.
Sige.
Teka, nakalaban siya. Sir, relax. Teka, nilalaban niya. Nilalaban niya.
Ano, nakaabang siya.
Nilalaban niya.
Si John Paul kasi nagsa-cellphone. Imbis na
Oh.
Kaya nga.
Hinga muna na malalim, hinga muna na malalim.
Suy.
Masakit to ayusin. Kaya?
Sige.
Second session.
Nandito na eh.
Pababalikin pa rin naman kita.
Oo.
Shi! Bossing ako lang. Wag mo sabayan kasi binabalik mo eh.
Tita.
Oh, yan oh, balik na. Oh, relax lang muna ha, relax lang muna. Oh, yan ang balik.
Oh.
Kanina hinatak ni John Paul. O ngayon, kahit ganyan yan oh.
Bawal baba.
Sabay-sabay eh.
Yan yung balik. Dapa! Dapa! Dapat ganyan lang. Dito ka.
Ha? Di ba mama green
Ayun, mas kinaya niya yung sakit ng ano, likod kaysa ng balikat.
Wala akong cellphone eh.
Malaki kasi yung buto sa balikat na yun. Sir, ano pa dito kay nanay?
Si John Paul oh!
Ganyan lang, ganyan lang, sir. Ganyan lang ha. Nay, babaero to hindi? Mabait. Saktan ko, wag.
Bait yan.
Wag, kita nyo naman, oh.
Wag.
Hindi lahat ng kasal babaero.
Ang babero dito si John Paul.
Di ba, sir? Di ba, no?
Oo.
Di ba? Shake. Ano probinsya po ni tatay?
Ano, Pangasinan.
Tay, wag mo labanan, tay. Tay, wag mo labanan, tay.
Relax na tayo.
Tay, wag mo labanan. Grabe, 3 years of frozen shoulder, ang lakas ng torque.
Bakit na?
Ganun yung 3 years na, grabe.
Ganun talaga yung 3 years yung tunog eh.
Grabe si Anthony Kram, nabitin sa likod, pati yung shoulder, ginalaw.
Teka lang, teka lang, teka lang, sir. Teka lang.
Tan.
Teka na. Break, break.
Break. Oh, pahinga mo na.
Break, break! Break lang, huy!
Ano kasi? Sabi niya kasi okay na daw frozen shoulder niya, hinawakan ni Jampol, nakita niyo naman kanina. Tinaas lang ng ganun ni Jampol, tupi eh. Oh, pahinga mo na si tatay. Yung lakad, ipapakita namin sa inyo. Yung frozen shoulder, mas masakit yon compare sa pagkakatama dun sa likod. Yung sa spine kasi, maliliit yung buto nun. Minimal yung galaw kapag ina-adjust. Compare mo sa balikat, na ganito yung kalaki. Ganito siya kalaki, tas ganito lang kalaki yung tinamaan. Pag in-adjust yun, lahat yun makakaramdam rin ng sakit. Pero pagpahinga natin si tatay, dyan muna kayo. No advance payment, ang checking in booking po, libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Yaya ka tayo. Ano, nalalambot ka, no? Oh, hindi pa tapos. Dapat pala, maya-maya ako na dinukot yung balikat.
Diniretso.
Pipihitin pa pala natin to.
Pihit pa eh.
Ayun, okay lang.
Ah, tingnan mo. Subukan mo itaas. Ah. Oh, yan yung walang tukod. Hindi pa yan tapos. Nagpapahinga pa yan.
Tay, baba ka nga po, tay.
Ah, hindi pa to tapos. Nagkamali ako nung ano. Nauna yung balikat. Okay, try nyo. Ah.
Diyan ako sa loob.
Okay ka lang, tay.
Hindi, ano lang yan.
Tay, okay ka lang.
Boss yan, boss.
Mm.
Boss yan. Kasi kung mabigat ang trabaho niyan, lumala na yan.
Oo, hindi siya gaano nagbubuhat, may tauhan.
Kaya kahit umabot na ng 20 years, hindi lumala.
Yung pa, kaya siya lumala rin pag masakit yung pagdadrive siya ng malayuan.
Kabila po.
Kasi
Para
nagbebenta sila ng malayuan eh, Pangasinan, Ilocos, Bicol.
Doon lang po lumala.
Oo, yung pagdadrive niya siguro, tagtag.
Sa tagtag na, nay.
mamaya tayo para malaman natin.
Pero hindi naman kasi parati siya nagbiyabiyahe eh, bihira-bihira.
Para malaman natin tayo na kung may sakit pa.
Hindi naman ano,
Biyahe kang Pangasinan, balik ka dito mamaya.
Gago. Buti na lang, Nay, kasi sabihin ko sa inyo, Nay, sa 20 years, sa lahat ng 20 years na nahawakan ko, na
Tama ka?
Tama po, tay.
nagkwento dito, na 20 years na daw yung tama,
Dapa ka, sir.
Ano gagawin?
Mamaya pa pabalik. Dapa.
ito yung pinakamadali. Pero, regalo sa kanya yan. Tay, may manid pa dun sa dulo ng daliri mo, wala na.
Meron pa konti. Dito lang.
Oh, nakahiga pa po kasi siya. Pero once na pinatayo na natin yan, dali na. So, dyan muna kayo, pagpahingay muna natin. Chamba lang na naibalik yung 20 years kasi hindi ata narinig sa kwento ni nanay. Ano lang daw to, hindi daw po to pinagbubuhat. Hindi nyo na ito na yung pinagbubuhat.
bihirang-bihira, hindi naman siya gano'n nagbubuhat. Drive siguro pagdadrive, matagal na nagdadrive.
Possible. Doon lang lumala. So lumala lang daw yung sakit, possible lang daw sa paminsan-minsan na long drive, katulad ng pagpunta ng Pangasinan, Bicol.
Bicol, malayo, Ilocos, Isabela, Tuguegarao.
Oh, yung malalayo daw po. Pero paminsan-minsan lang, Nay.
Siguro sa isang dalawang buwan, isang beses, gano'n.
Isang beses. Ah, kaya. Kaya kahit 20 years hindi lumala.
Ang layo na pala.
Puro drive-drive lang siguro talaga yung pag ano ng nabalik. Kasi matagal nang, ayaw niya kasi pahawak sa iba yung
Opo.
Sa Netflix lang yan, hahanapin.
ano.
So yon, Ako na nagsasabi, kahit yung sinabi ni sir na 20 years, yung tama, gano'ng kalambot, parang kahapon lang nabaklas. Pero wala eh, ganun talaga eh. Eh, boss to eh. Hindi naman siya yung talagang empleyado na bubomba dun sa spring. So paano, God bless po sa lahat. If ever na may ganito kayong case, ako na nagsasabi sa inyo, ingatan nyo yan kasi kaya kayong iparalyze kapag nagkatama kayo sa spine. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa Bulacan. Sige tatay, tagilid, upo tayo. Tay, upo ka nga muna dito, tay. Sandal ka dito. Sige, sandal mo tayo ilalim.
Straight po tayo lahat. Lahat.
Tay, ganyan ka. Sige, sagad mo sa dingding. Oh, ngayon, alam mo na yung pinagkaiba. Oh, ano? Oh, ano?
Yeah.
Sagad? Oh.
Masakit pa nga lang.
Kaso, masakit pa yan yung pinagbalikan.
Pero,
Kasi,
parang popcorn eh.
pag hindi ko binalik, eh wala eh. Ilang taon niya nang iniinda yan eh. Saka huwag tayo maglokohan. Tingin ka doon, tamo, ang laki ng butike. Tamo, ang laki ng butike. Tamo. Oh, dati pag ginanon lang, masakit, di ba?
Oo.
Oh. Tingin ka doon tayo. Oh, wala.
Wala na.
Kasi baka hindi lang siya nagsasalita. Konting matabig kahit bata makatabig. Sobrang kirot. Tama mali, sir. Kaya ginaganon ko siya. Chinecheck ko kung may sabit pa o wala na. Pero masakit pa yan yung pinagbalikan sa loob.
Oo.
Parang napilayan ulit.
Eh, pagkakumamanid ko. Ay, ito.
Pasensya na.
Para may sugat sa loob eh.
Kasi 3.5 3.5 years.
7, 8 years.
So, paano? Nakita nyo naman yung frozen shoulder, eh, nandito na rin eh. Balakang lang usapan dyan. Kaso, nandyan na eh.
Sabi may damage ko.
Sige, sir. Ang yabang ah. <laughs> Kala, di nasaktan ah. Sige, sir, tayo.
Pag ko sir ah.
Opo kayo.
Diretso, sir. Ano mas masakit? Yung inayos yung likod o yung hinilot yung balikat?
Yung balikat.
Balikat. Malayong malayo yung sakit.
Malayo, wala sa kalahati. <laughs>
O, di ba sabi ko sa inyo, masakit yung sa likod, pero kaya ng tao yun. Yung sa balikat, possible sukuan yun. Pero hindi naman. Ayaw nyo masaktan?
Ayaw.
Huwag kayo dito.
Ayaw talaga pag hindi pinilit.
Kasi isasauli ko yan sa loob. Pag hindi naman yan sinauli sa loob, wala. Sa inyo na yan. Tumatagal yan ng 10 years. More than that pa, sasama kayo hanggang pagtanda.
Ang taas naman. <laughs>
O, di ba, Nay? Sabi mo kasi naayos sa pinuntahan mo eh.
Kaya ala talaga, maiiyak ka sa sakit.
Sira ulo to si Jampol eh.
<laughs>
At least isang sakit lang.
Nakailang session ka ba dun?
Isa lang.
Kasi hindi na ibalik ng todo eh.
Oo.
Sige, sir, tayo.
Straight lang ito.
Hirap to kanina tumayo.
Pag galing sa upo.
Dito hindi naman masyado.
Ah, doon ka nahirapan.
Oo.
Sige, bossing, tayo ka muna dyan. Padaluyin muna natin lahat ng naipit na ugat.
Teka lang, kita mo yan. Tay, lakad ka nga doon tayo, papunta doon tay. Asan ang pilay? Tay, balik ka dito tayo sa asawa mo, tay. Yan. Ah, sige tay, tayo ka na dyan, tay. Ano, pilay ka pa?
Ayos na.
So, dyan muna kayo, pagpahinga mo na si tatay.
Nabawasan yung manhid.
20 years daw yan. Maya-maya pa. Bababa pa siya.
Mm.
Hanggang sa mawala na. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Okay, pauupoy namin na matagal. Start ng 11:18. Pern, pakita mo. Yan. O, yan si Kuya. Sir, upo ka. O, walang tayuan ah. Kasi sa upo yan napipilay eh. Pagtapos, paupoy na matagal, saka natin palalakarin. So, God, dyan muna kayo. God bless po. Okay, game, oras. Ayan, so 11:52. Almost 41 minutes. So, dapat daw pag ganyan daw dati, pag tayo, pilay. Hindi pa yung dinaya. Ayun naman yung asawa, kita naman eh. So, game.
Game.
Oh, tayo, tayo, lakad.
Ayos na.
Okay, 20 years sarado. Lakad ka tayo hanggang sa kalahati ng sasakyan na puti.
Okay na.
Ayan, hindi na bumabagsak.
Ayos na.
Bilis na.
Tingkad ng lakad.
Tay, balik tay.
Tingkad ng lakad.
O tay, sample ng frozen shoulder. Panis. Yan ang sarado. <laughs> Dapat pa. Oh, hindi ko alam kung anong tawag sa sakit niya. Ano tawag sa sakit mo, tay?
Ewan ko. <laughs>
Tama sa likod, basta yun na yun. Saka frozen shoulder.
Tagal eh.
3 years yung tama sa... 3.5 years yung tama sa balikat. Yung tama sa likod, simple lang. Sobrang simple lang. 20 years. Pag ganun yung tama nyo, wag yung 20 years. Yung ganun lang, ha?
May exercise naman kasi kaya hindi masyado lumala.
Hindi lumala, no?
Ah.
One shot, one shot talaga yung 20 years. Sana tsambahan, sobrang lambot. So, paano?
Galing na.
O, two thumbs up. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Hindi pa ito bibitawan. Isasarado lahat ng tuluyan. God bless sa lahat. Sir, tanong. Ang post na to hindi pa. Post na natin.
Bahala. Post mo na.
God bless po. Merry Christmas.
Thank you.
Tara pa.